May mga sandali kung saan ang nakikita nating impluensya ay kontrol na nakabalot sa karisma. May mga pagkakataon na ang nadarama nating pagkakaibigan ay pagmamanipula na naghihintay lamang ng pagkakataon. Mahalagang maunawaan ito ng lahat, kalalakihan man o kababaihan, sapagkat ito'y hindi kumikilos ayon sa kasarian, kundi ayon sa estratehiya at hahanap ng sinumang magbubukas ng pinto. Mga kaibigan, mula pa noong una, ganito na ang paraan ng espiritong Jezebel. Banayad na binabaluktot ang banal at ipinapakita ang huwad na parang totoo. Hindi ito laging dumarating ng marahas. Minsan, ito ni pumapanhik na may hinhin na pananalita na nagpapahina ng paninindigan at humihikayat sa puso na lumayo sa Diyos. Kaya nga ang pagkilatis ay hindi opsyon lamang. Ito ay kailangan para sa mga nagnanais mamuhay sa kabanalan at kapangyarihan. Ayon sa 1 Juan 4:1, mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu. Sa halip ay suriin ninyo kung ang mga ito'y mula sa Diyos, sapagkat maraming huwad na propeta ang lumitaw sa mundo. Ang pagsubok na ito ay hindi pagdududa, kundi proteksyon upang ang bayan ng Diyos ay hindi madaya at mahulog sa kompromiso. Ang espiritung Jezebel ay hindi lamang tungkol sa isang babaeng nabanggit sa kasulatan. Ito ay isang kinaugaliang paraan ng impluensya na sumasalungat sa kabanalan at umuunlad sa lihim. Tinuturuan nito ang mga tao na pagtakpan ang mga bagay na kinamumuhian ng Diyos. Ginagawang kampante ang mga lider hanggang sa mawala ang kanilang pag-iingat. Gumagamit ito ng takot, papuri at pagmamanipula upang sakupin ang puwang na dati pag-aari ng katotohanan. Isipin ninyo ang isang bahay na may 7 pinto. Kung iisang pinto lamang ang nakabukas, hindi na kailangan ng kaaway ng pahintulot upang pasukin ng iba. Hinahanap ng espiritong ito ang mga bahagi ng puso na hindi napapansin, ang mga salitang hindi nasusuri at ang impluensyang walang hadlang. Ngunit mga minamahal, ang Espiritu ng Panginoon ang naglalantad ng kasinungalingan sa pamamagitan ng katotohanan at binibigyan niya ang kanyang bayan ng kapangyarihan upang manatiling matatag. Ngayon, sama-sama nating susuriin ang 7 palatandaan ng Espiritung Jezebel upang ito'y inyong makilala, matutulan ng buo at maingatan ang inyong mana sa pangalan ni Jesus.
Manalangin din tayo ng may kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Kaya mag-antabay kayo hanggang sa wakas at buksan ninyo ang inyong mga puso upang tanggapin ang pagpapala ng panalangin na ito. Unang palatandaan, pag-akit na humihila sa puso palayo sa kabanalan at nagtataglay ng kompromiso na parang kalayaan. Mga kaibigan, ito ang madalas na pinanggagalingan at isa ito sa pinakanakamamatay sapagkat ito'y parang kalayaan ngunit pagkaalipin pala. Hindi ito nagpapakita bilang paghihimagsik ng lantaran. Ito'y nagkukunwisyon bilang karunungan, kaangkupan at natatanging pangunawa. Kaya kailangan nating bantayan ang ating mga puso at subukan ang bawat tinig na pumapasok sa ating buhay. Ikalawang palatandaan, huwad na kapamahalaan na tumatanggi sa pagsusuri at itinataas ang sariling tinig kaysa sa salita ng Diyos. Ang espiritung ito ay humahangad ng kapangyarihan ngunit ayaw sa ayos ng Diyos. Naghahabol ito ng pagkilala, ngunit ayaw masuri ayon sa kasulatan. Nagpapanggap itong boses ng Diyos, ngunit lumalaban kapag nirebisa. Ikatlong palatandaan, pagmamanipula sa mga lider sa pamamagitan ng papuri, impluensya at nakatagong kontrol. Mapanganib ito sapagkat nagsisimula ito bilang suporta, may mga papuri, atensyon o pabor. Ngunit ang tunay na hangarin ay pagkontrol. Sinasamantala nito ang mga kahinaan. Inihihiwalay ang lider mula sa matuwid na payo at nagiging pangunahing tinig na pinakikinggan. Ikaapat na palatandaan, pananakot na pumipigil sa katotohanan at nagpapalaganap ng takot. Kapag nabigo ang pag-akit at pagmamanipula, gumagamit ito ng intimidasyon. Pinaraliso nito ang mga propeta at mananampalataya sa pamamagitan ng banta, pangungutya at pangamba. Ngunit alalahanin, hindi ang takot ang regalo ng Diyos, kundi kapangyarihan, pag-ibig at malinaw na pag-iisip. Ikalimang palatandaan, pagkukunwaring kabanalan na nagtatakip ng kasalanan. Maaaring magsuot ito ng damit panalangin, mag-ayuno o magsalita ng mga banal na salita, ngunit ang puso'y malayo sa Diyos. Ito'y parang relihiyoso sa labas, ngunit walang pagbabagong buhay. Ika-anim na palatandaan, pagbibintang sa mga matuwid upang patahimikin ang kanilang tinig. Kapag hindi kayang kontrolin ng isang tao, ginagamit nito ang mga kasinungalingan upang siraan ang reputasyon nito.
Inilalagay sa masamang liwanag ang mga nagtataguyod ng katotohanan. Ikapitong palatandaan, pagtarget sa minanang pamana at pagtanggi sa pagsisisi. Hindi nasisiyahan ang espiritung ito sa pansamantalang kontrol. Nais nitong angkinin ang kinabukasan, ang mga susunod na henerasyon. Ngunit ang Diyos ay tapat. May mga Joash na itinatago niya mga natitirang binhi ng katapatan na magpapanumbalik sa kanyang tipan. Kaya't mga kapatid, huwag tayong magpabaya. Manatiling dalisay, mapanuri at nakatayo sa katotohanan. Huwag panghinaan ng loob, sapagkat kung saan may pag-iingat, doon nagwawagi ang liwanag. Ngayon, manalangin tayong magkakasama. Ama sa langit, purihin ka namin sapagkat ikaw ay banal at makapangyarihan sa lahat. Salamat sa pagliligtas mo sa amin sa pamamagitan ni Jesus. Itinakwil namin ang lahat ng pakikipag-isa sa espiritung Jezebel, sa pag-akit, huwad na autoridad, pagmamanipula, pananakot, pagkukunwari, pagbubintang at pagnanakaw ng minana. Pinutol namin ang mga ito sa pangalan ni Jesus. Pagtibayin mo ang aming puso. Pagalingin mo ang aming sugat. Ingatan mo ang aming mga pamilya at kinabukasan. Ipinapanalangin namin ito sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Kung napagpala kayo ng panalangin na ito, isulat ang Amen sa komento. Ipinahahayag ko na ang pagpapala ng panalangin na ito ay sumainyo na sa pangalan ni Jesus. Maari ninyo kaming matulungan na maabot ang mas marami pa sa pamamagitan ng pag-share ng videong ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, Daily Jesus Devotional. Maari rin kayong mag-iwan ng inyong mga kahilingan sa panalangin sa seksyon ng komento upang maipagdasal namin kayo. Naway sumainyo ang biyaya at kapayapaan ng Panginoong Hesukristo.